Ano yan? Halina't pakinggan ninyo ako!
At isang tangwal. Crying Japanese man doon sa crying politikan doon sa social media ng viral video ng crying Japanese man doon sa Japan. At doon sa Japan ng crying politikan sa kwento ni Marc Logan.
この世の中をこの
Teka lang! Atat ka eh! Mamaya ka pa. Kalma!
この世の中を変えたい。
I-localize muna natin ang problema. Dito po sa amin, kapag nasabit sa something, innocent until proven. Innocent kahit ano pang itanong mo. Ikaw, anong pangalan mo?
Ko po alam.
Pero sa Japan, kung saan number 9 ito sa top 10 countries na may highest rate ng suicide. Ngayon, bihira ng harakiri dahil sa delikadesa. O sige, moment mo na. Pasok na.
ああ、世の中を
Pero yung ganito, tawag ba delikadesa? Yung totoo, ingrown ba yan? Masipin o natapakang kalyo? Siya si Ryutaro Nonomura. Sumabit sa anomalya. Gumastos ng hindi sa kanya. 3 million yen hinahanap ng madla. Napasobra daw ang hilig sa pagre-resort. Nag-iisip ngayon paano makakalusot sa gusot. Payo ko na lang sa'yo, total viral ka na sa YouTube.
停止されてやっと
Eh, teka nga, teka! Inaabogado ka na nga eh. Ang ingay mo! Kalma! Ayun, pa-sponsor mo mga hits mo. Kahit piso-piso, solve na problema mo. Sa maikling pananaliksik, tradisyon na sa Japan ang paiyakan. Mula bata pa lang. Malamang sa malamang, kaya praktisado, eh graduate dito si Ryutaro.
ああ、世の中を
Ay, wala na. Bigyan na lang ng jacket si Kuya. Artista na yan!
ああ、この
Do you want to build a snowman? I am but small dream.
Marc Logan, ABS-CBN News.